Hello po mga anang, mga anong, nakakita na po ba kayo ng bunga ng yantok? Ito po iyon. Ayan po. Ayan po. Bumaba ako, nakakangawit sa taas. <laughs> Para lang masilayan ng malapitan. Ito po. Sa malinghot. <laughs> Tawag dito. Ayan po. Ito. Ayan. Bunga po ito ng ratan o tinatawag na yantok. Kung tawag pa dito sa Aklanon ay uway. Ginagawang duyan. At ito naman po yung kanyang mga dulo ng dahon. Ito. Ito siya. May mga tinik po. Ayun. Pag makasilong kayo dito, tsak, kakalabitin kayo. Ito, kagaya nito. Sa dahon ng ito. Ito po yun. Hindi makuha sa isang kamay lang. Ayan. Ah, nga. Ito po. Talagang oh, may mga tinik-tinik oh. Pag sama-samahin mga ito, talagang hindi ka rito makakaalis. <laughs> Ito. Dito nga oh. Talagang matatrap ka di, kayo dito. Eh, ito siya. Hindi nga hindi nga malipat-lipat. Ano tawag dito? Yeah, dalawang kamay na.
Ayun. Pa. Yan, pagmasdan yung maigi mga anang. Talagang kahit sa daliri, oh, nakakapit yan, oh. Ayan. Ah. Dito naman sa silong, dahan-dahan tayo. <laughs> Ingat lang. Ito yung mga dati niyang puso o tangkay. Tinatawag na bagubay. Bibihira na lang natin dito makikita to sa Aklan. Ito, galing pa po ang mother plant nito sa Madalag. Kaya talagang tinanim namin dito para lang may maipakita kami sa inyo o sa mga anak namin na ito pala yung ginagawang yantok. Pag habang nagpa-practice ng arnis, ano man yun yung mga ninuno natin. Nagiging, ah, ito po pala ang kanyang mga similya. Ah, plant, ano tawag dito? Ayan. Pwede po siyang, ah, yan, matinik din, oh. Pwede rin tong lipat tanim.